Ayon mismo kay former Trainer of the Year Robert Garcia, ang tumatayong trainer ngayon ni WBA World Super Lightweight Champion Jose El Rayo Valenzuela, kinailangan tanggihan ni El Rayo ang big payday na naghihintay sa kanya. Walang iba kundi ang Gervonta Tank Davis fight. Ito ay dahil tinatangkang pababain ni Tank Davis si El Rayo sa 135 pounds or lightweight division. Si Gervonta Tank Davis ang WBA champion sa lightweight division habang si El Rayo naman po, mga amigos, ang WBA champion sa super lightweight. Kilala si Tank Davis na medyo magulang or nananamantala pagdating sa timbangan, gaya ng kanyang ginawa noon kay Ryan Garcia na piniga sa 136 pounds imbis na labanan sa 140 pounds. Ngayon, ayon kay Robert Garcia, the offer was for 135. Rayo is champ at 140, kaya hindi nila pinatos ang laban dahil alam nilang mapipiga din si El Rayo sa 135 pounds tulad ni Ryan Garcia. Medyo malaki bata pa naman itong si El Rayo Valenzuela, 5'10 ang height, habang si Davis ay 5'5 lamang. Ayon sa report, si Lomachenko talaga ang first option ng kampo ni Gervonta Tank Davis, kaso nung malapit na daw po maklose deal ng Top Rank at PBC ang laban ni Lomachenko at Tank Davis ay nagpasya itong si Loma na magbakasyon muna sa boxing at plano na lang bumalik next year. Sa ngayon, ayon sa report ni Don Rafael, si WBA Junior Lightweight World Champion Lamont Roach na lang ang target ni Tank Davis na posibleng ganapin daw po sa baluarte ni Tank Davis sa Washington DC. Ayon kay Rafael, dinaluhan daw kasi ng 19,731 katao ang laban ni Tank Davis doon sa Capital One Arena at tumabo ito ng $5,185,000. Kaya sa Washington DC ulit napipisil gawin ang laban ni Tank Davis sa November 23 o kaya naman sa December 14. Samantala, sa iba pang balita, dalawang elite American World Boxing Champion na sina IBF welterweight titleist Jaron Boots Ennis at lineal and WBC Junior Bantamweight Champion Jesse Bam Rodriguez. Idedepensa ang kani-kanilang titulo on the same card sa November 9 hatid ng DAZN sa Wells Fargo Center sa baluarte ni Jaron Ennis sa Philadelphia. Makakalaban ni Jaron Ennis ang kanyang IBF number 1 contender na si Karen Chukhadzhian. Bali rematch po ito, mga amigos, sapagkat tinalo na dati ni Jaron Ennis itong si Karen Chukhadzhian noong nakaraang taon ng Enero sa pamamagitan ng 12-round unanimous decision. Samantala, idedepensa naman po ni Bam Rodriguez ang kanyang mga titulo sa boksingerong tumalo kay Andrew Moloney na si Pedro Guevara. Hindi pa to natatalo ng knockout, may kartadang 42 wins, 4 losses, 1 draw with 22 knockouts.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa akin, putek, pabor pangayan.
Walang Preno TV.